Kakauwi ko lang guys, galing palengke at galing din sa trabaho. Galing, pag, galing kami sa trabaho, pag out, diretso kami sa palengke kasama ko si Ate Bilero. So ito guys, forty-five pesos lang to na kalabasa. Native kalabasa to, native, kaya maliit. So, bumili ako ng tilapia, dalawang pirasong tilapia. Tag ninety pesos. ninety pesos yan kasi maliliit lang. Tapos, itlog. At may, ba may ulam dito, baboy. Kanin. So, kakain muna ako guys bago ako mag ano, ah, luto. Ayan guys, ang ulam ko po ay adobong baboy. Kain muna tayo bago magluto. Magprito ng isda. Yung isda guys, ano yan? Yung isda, piprituhin ko yung baon ko bukas. Pabukas yan. Yung kalabasa, saka na lang yan siguro sa day off. Baka sa day off gusto ko magluto ng gulay. Pero ngayon lang ako bumili. Yung itlog, if ever na O T ako, meron akong ulam. Hmm. Kung O T ako, meron akong itlog, piprituhin ko lang para baon ko kinabukasan. Hmm. Hindi naman kasi mahilig kumakain ng oh, nabili sa labas. Kasi, ayaw ko. Kasi ayaw ko. Hindi ako mahilig bumibili ng pagkain sa labas. Mga karindi-karinderya.
Pero nakain ako ng pagkain sa karinderya. Pero, hindi lang ako mahilig bili-bili. Kasi minsan, hindi ko gusto yung lasa.